Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hello! Kamusta? Okay lang po ba kayo mga guys? Kung oo, humanda na kayo at makinig sa aming ginawang maikling pagpapalalim kung ano ba talaga ang kasaysayan o ano ba talaga ang kahulugan ng kasaysayan. Kasaysayan, kasaysayan, kasaysayan. K A S A Y S A Y A N. O history. Ano ba talaga ito? Pwede bang example? <laughs> Sige. Ano para sa iba ang kasaysayan? History is common sense? History is larger than life? History is humanity? History is attitude? History is crucial? Or also, history is her history. O, di ba? May kanya-kanya tayong opinion pagdating sa kasaysayan. Pero teka, nalalabuan ba kayo? O sige, ito na talaga. Manood at makinig.
Para sa akin, ang history ay pagbabalik tanaw sa nakaraan.
Sa nakaraan.
1, 2, 3, go. Ang kasaysayan ay bahagi ng heograpiya. Ang lahat ng iyong nakikita sa iyong kapaligiran tulad ng gubat, halaman, bundok, bahay at tulay. Sa pag-aaral ng kasaysayan, pinapahalagahan kagamitan ng mapa at globo. Thank you.
Ang kasaysayan ay makikita sa mga mapa at globo. Makikita ang mga linyang tumatakbo mula sa isang pulo patungo sa kabilang pulo na makasalop sa isa't isa. Yun lang.
Ang kasaysayan ay may mahalagang pangyayari.
Para sa akin, ang history o kasaysayan ay isang pangyayaring may saysay.
Ang kasaysayan ay hango sa Griyegong salita na nangangahulugan ng pagsasagawa at pagnanaliksik at pagsusuri ng mga nakatala o di nakatalang pangyayari sa panahon, bansa at tao.
O ano, okay na po ba? O hindi pa sapat? Okay, sige. Ide-demo namin sa inyo. Makinig at manood.
Ilang beses ko ba sa'yo sasabihin, Ron J, na huwag kang magnanakaw sa tindahan?
Nagets nyo? Yun para sa amin ang kasaysayan. Sinapak ng isang anak ang kanyang ama. 'Di ba? Matuturing natin tong pangyayaring may saysay. Pero teka, paano nga ba naimbento ang salitang kasaysayan o history? Unang-una ay yung tinatawag ng mga dalubhasa sa kasaysayan ay ang primary source o yung pinakaunang pinagkukunan ng pangyayari. Halimbawa,
Ala! Anong ginagawa mo? Bakit mo pinunit?
nakita ng lalaki na pinunit ng babae ang papel. So yung lalaki ang magdadala ng tinatawag nating primary source. Nakuha. Sumunod ay ang secondary source o ang pangalawang pinagkukunan ng pangyayari. Halimbawa,
Uy pare, alam mo ba? Pinunit ni Cinderella yung cheque binigay sa kanila.
Ha? Talaga? Makwento ko nga rin sa iba. Ha? Ako nga rin.
Nakita nyo? Yung lalaki, sinabi niya sa mga kabarkada niya yung nakita niya. So, sabihin na natin, nasa lalaki yung tinatawag nating primary source. At yung pinagsabihan niya naman, pinangahawakan nila yung tinatawag nating secondary source. Nakuha ba? At ang pinakauli ay ang ebidensya. Hindi na namin ito kailangang ipaliwanag sapagkat pag napatunayan na ang ebidensya, yun na yung simula ng sinasabing kasaysayan o pangyayaring may saysay. Paano ko nasabi? Ito, makinig. Pag ang isang pangyayari ay napatunayang totoo, dito na ito kakalat at ipapasa kung kani-kanino hanggang sa susunod na henerasyon. Oh, nakuha ba?
Pero teka, may trivia ako sa inyo. Hindi nyo ba alam nung nagsimula itong video na to ay matatawag na nating history? Bakit ko nasabi? Dahil ito'y nangyari na. O ngayon, alam mo na ba na sa bawat kilos mo ay may nabuong history o kasaysayan? Sa bawat salita mo, sa bawat pagbuka ng bibig mo. Oo nga, pwede mong ulitin ang ginawa mong pagkilos. Eh bakit? Parehong-pareho ba sa nauna? Hindi, di ba? Pag sinabi mong oo, ha ha ha, magtaka ka sa sarili mo. Katulad na lang ng sinabi ni Sir Nikos. Sir, para muna ng sinabi nyo ha. Ahem, ahem. Umulit ka ng third year. Di ka pa pwedeng mag fourth year. Joke. Basta, ito lang ang lagi niyong tatandaan. Everything that has ever happened is considered as history because it's in the past. Naintindihan nyo? O paano ba yan? Hanggang dito na lang. Oops! Teka, bago ko tapos ang video ito, gusto ko po munang malaman nyo ang kaibahan ng pananaw ng isang bata sa matanda pagdating sa history. Ahem.
Mahalaga pa ba ang kasaysayan ng Pilipinas sa mga kabataan ngayon?
Para sa akin, I would like to quote my answer with this. Quit looking behind and start looking ahead. Kasi parang, 'di ba, parang bakit kailangan ba nating i-ano yung history kung pwede naman tayong mag-make ng mas magandang history? Kasi we all know naman na hindi maganda yung past ng history ng Philippines, 'di ba? So, yun, maybe we should be futuristic na.
History. Ulit, ulit. Ulit. Lakasan mo, lakasan mo.
Wala.
Nakita at narinig nyo ba ang kaibahan? So paano? Hanggang dito na lang talaga. Naway naunawaan nyo ng lubos ang bidyong aming ginawa. So paano ba yan? Paalam! Bye-bye!
Sasabihin ni Rongie, na huwag kang magnanakaw sa tindahan.
Then do the Harlem Shake.